Hello, good morning sa inyo. Nandito ako sa likod ng bahay. Ito ang tanim namin. Ito ang, ano ito, ang pangalan nito, bell pepper. Malaki na ang bunga. Oh, ito oh. Oh, nakakatuwa. Tapos ito naman yung kamatis. Oh, ang laki na ng bunga. Oh, ito oh. Oh, ito. Ito ang bunga. Ito bantay sa tanim para hindi kainin ng squirrel.
No.
Ito ang siling haba, yung green sili. Ito malaki na oh.
Pwede.
Itong ilagay sa pansigang. Ito ang siling labuyo, yung maliliit. Ito peppermint. Bango ito. Ito basil. Ito ang tanim namin dito.
Mm.
Sa, sa paso. Sa paso.
Mm.
Oh.